Lubog na yung ano.
Ah. Yung?
Yan yung tanglad na yan, ba't nagsigaw?
Guys, yung manok ng kalahig niya, nakita ko nga sa lapag. Hindi kasi, hindi kasi basa, kaya ginakalay kaya ng mga manok. Ay, diniligan ko na nga. Wala, katataas na ng kano, ng rambutan. Ito ka nito, uh, Sintures. Okra, kailan pa kaya magbuko na, bulaklak, tagal man.
Ang tagal talaga.
Kadami bunga ng sitaw, no?
Hmm.
Kung bibilangin mo, dami eh. Oh.
Tagal.
Biglang nagdami nga ay. Naglandi, nagmana sa kanyang amo.
Wow.
Ba't ba ako kabuhay ya? Ah, gikon ko na nga eh. Tanim tayo ng kan guys. Ng tanglad. Lang may gabili. Ga gala ba?
Ate bote mo dito.
Okay, palit tayo bote.
Kahit pa-change na lang yan.
Keep the change, keep the bote.
Saka mag-extra.
May malaki na dyan na binihiin natin, ah. Nag-iisa pa lang ito. Marami na kaya bu kwento, buto, pag nagtanda. Haba, oh. Salamat kay Ate Kalbo. Nagbili siya ng buto. Bali yan pa. Bali, pero hindi siya namamatay. Hindi siya lanta.
Ganun.
Dami, no? Oh, dami dito, oh. Ay, oh, dami bunga, oh. Hala, oh. Lo, lo, lo. Nakakatawa naman kahit na pinagpaguran, eh. Pagod ka na, sige. Hmm. Oh, diba? Lansunis, oh, kalaki na.
Saan?
So, ito lansunis. Ito rambutan.
Yan ang
Yan, rambutan. Ito lansunis. Malalapad, di ba ang mukha ng lansunis? Yung dahon. Yan, uga na.
Ito na.
Lansunis yan. Nakita mo yung dahon ng lansunis dun kila Tita Lutlot nung nagkuha tayo? Malalapad. Kumpara sa rambutan. Yan yan. Tsaka yung buto niya. Buto pa lang niya kasi alam ko nang kan eh. Sabi nga nati Ate Lalin, yung kalaban mo dyan, Le, pag nagbunga na, langgam.
Ano mo na sa spray? Spray.
Hapon na, spray ka.
Hindi, hindi.
Oh, alam ko mag-spray ka ngayon. Wala, may nakatago pa dito, habo. Oh, oh, hello. Hello, hello. Okra natin, mahal. Malapit na. Nag-muni-muni na siya. Ito, turo. Ay, kinuna mo ng balag to? Magal ko na to eh, gapang. Nagapang na yung aking turo, guys. Cool down. <laughs>
Pangit kanta niya?
To make me by your side.
Nakabig mo cellphone, ha?
To make me by your side. To your and baby igit. Ang puwet ni Nad may igit. Baka may baga pa yan.
Di na nga naluto yung okra.
Ay, di marunong. Ikaw nga.
May bago.
<laughs> Mahina. Mahina. Marami dapat, mahirap.
Ara to bago.
You know. Ay, wala. You know? Anong klase? Helicopter man yan. Ay, galing ah. Ya, Nad. Nad, siya. Sige, Nad. Galing Nad. Parang si Lolo.
Aroy! Mahaba. Nga si Banad. Isa pa nga. Aroy. Haba ang dila mo. Aroy! Aroy! Ikaw nga. Isa pa.
Shit!
Isa pa. Ano to? Ano to? Daingin tayo tatanggal gitna.
Oo. Parang ganun lang din. Inipisan mo.
Ha?
Inipis.
Inipisan.
Hindi, parang nagbiyak ka lang din. Ganun lang din.
Ay, tatanggalin mo kabilaan.
Ano, may Vicks kayo dyan?
Asan sila people?
Wala na, ubos na.
Kaya, Koy. Ay, ako Vicks yung ano sana mamaya.
Bex, lagyan mo yung ano niya. Lagyan mo yung dibdib niya at likod.
Kaya ko? Lap.
Maybe time. Patay sa manok.
Nagtago na.